Maganda ang sikat ng araw, mga kabarangay, for today at ang talaga namang ating mga functionaries ay super busy sa paglilinis at itong araw na to ay binisita ng ating sangguniang barangay na pinangungunahan ng ating kagalang-galang na Kapitan Art Lirio ang declogging services sa Zone 1. At siyempre, tiningnan niya yung mga kanal na yan kung talagang naaayon sa ating pamayanan. So, chinecheck niya ang lahat para sa darating na tag-ulan kung may maapektuhan lugar or whatever. So, ang ating mga sangguniang barangay officers ay talaga namang binisita at umalis muna doon sa sangguniang barangay, sa ating barangay hall upang magpunta ng silangan at kasama tayo dyan. Siyempre, kailangan gusto ko nakikita nyo ang lahat ng ating mga kaganapan dito sa barangay and everything. At siyempre umagang kay ganda at mga alas 10 na siguro yan or alas 9. So kasama natin ang ating dalawang konsehales at talaga namang ang nakita ko dyan sa Zone 1 na yan, yung malaking-malaking yan sa malapit sa Carwas ay napakalaki at medyo may leak pa yata yung tubig. So gagawa ng paraan yan at isa sa mga kumbaga
Nabulol na. Ano ba yan?
ang tawag dito, inihingi ng kaunting solusyon ng ating barangay dyan. Idinulog rather ng mga taga Zone 1. At nililinis muna siyempre kasi magdi-declogging na dyan eh. Di-declogging yan. So nililinis muna ng ating mga sangguniang barangay functionaries ang lugar upang pag nag-declogging dire-diretso hanggang kanluran kagaya nung isang araw ay talaga namang hindi medyo madawag, ika nga hindi medyo madumi ang paligid siyempre. At nirequest ko na rin sa ating sangguniang barangay na magkaroon ng bota yung dalawang maglilinis ng ating mga kanal dyan, yung declogging services. So kailangan may gloves din na mahaba. So ginagawa na ng paraan natin sa sangguniang barangay. So at this time ay medyo mainit na talaga at ang ating mga functionaries ay nakakaawa naman at na ang daming trabaho ng mga yan, lalo na sa pang-araw-araw na gawain. At talaga naman sikat na ang araw at matindi na ang init ng panahon. Kaya ang declogging diyan ay inaayos and at the meantime ay nag-aayos na rin ang ating Street lights na inuumpisahan na rin sa mga kasalukuyan. At yung mga damong yan ay iipunin at kukuhanin ng ating mga utility, ng ating mga barangay utilities at hahakutin yan ng ating truck. So, iyang kanal na yan, ayan sa likod ng ni Konsehal na yan, ayan ay malaking kanal na idideclog yan kasi pag minsan ay nagiging sanhi yan ng pagbara, lalo na't malakas ang ulan at pagbaha. Kaya inihahanda ng ating sangguniang barangay ang ating mga maaaring mangyari pagdating ng tag-ulan. So si Kapitan ay talaga naman super mando para ika nga ay pagdating ng tag-ulan ay ready na tayo mga magkakabarangay na huwag naman sanang babahain. Dahil diyan, siyempre, yung iba nga, sabi ko nga, kagaya ng panawagan ko, disiplina ang kailangan natin mga kabarangay upang palagi ng malinis at mapanatiling safe ang ating lugar at ang ating buong pamayanan. Kaya tayo makikiisa lagi. Huwag na tayong ika nga ay magtamad-tamaran. Linis mo, tapat mo, pati ang mga kanal na yan. Siyempre, apektado tayong lahat pag bumaha. So, yan declogging na yan sa may Zone 1, malapit sa ating Welcome Balele, ay talaga namang ika nga ay kailangan bago magtag-ulan ay maihanda at maalis ang lahat ng burak na talaga man nagiging sanhi ng pagbaha. Aba, eh alam niyo naman pag bumabaha sa bawat barangay, lalo na't barado ang mga kanal. Eh tingnan niyo naman, ang daming yan ng burak na inaalis ng ating mga functionaries at ng ating mga utilities. Aba, eh pag yan ay hindi naalis at iintayin pa natin ang tag-ulan, ay lalo magbabara dyan. So sa ngayon, ay ipahakot na natin yan sa ating mga barangay tractors drivers at sa ating mga utilities. At talaga namang pagka yan ay bumara sa kanal, ay talagang baha. At ang ating mga barangay police ay talaga naman busy-busy rin sa pag-ayos ng ating traffic. And thank you for watching.